What's up, madlang people? Magandang gabi. Grabe ang paghirap na natin. Ito na ang ulam mo, tuyo. Ito guys, sa totoo lang, hindi ko to pinirito. Gawa nung mahina ang ngipin ko eh. Ginawa ko, gilapuan ako siya. Tuyo, linapuan. Kumbaga, sa Bisaya, sinabawan. Parang paksiw ba? Paksiw. Oh. Kaya samahan niyo ako, pero hindi kayo makapag nito at hindi kayo makapag-share kasi hindi kayo kumakain nito eh. Alam ko naman yun eh. Ang pinapalo nyo lang yung mga masasarap na ulam, yung kagaya ng mga mayayaman. Eh ito, hindi mo ito mapalo at hindi mo ma-share kasi mahiya ka, no? Nahihiya kayo sa mga ganyan. Thank you for watching lang dyan sa inyong lahat. Tapos paresag bahaw. Pero alam nyo guys, sa totoo lang, ano to eh, paborito ko to, lalo na kung lugaw ang pares. Sarap to lugaw. Kasi ako guys, mahirap ako eh. Hindi ako sanay sa mahirap. Mahirap talaga ako. Ang gusto kong may ulam sa, ano ba, maglugaw tatay ko, tatay, nanay ko nung araw. Asin, asukal ang ulam na ako gusto ko, bagoong, tuyo, yun ang gusto ko. Ayan. Shout out yung lahat. Pasensya na kayo na sabi ko hindi kayo makapag-share nito. Kasi hindi kayo kumakain nito. Totoo naman din talaga eh. Pero makapag-share kayo pag ganitong ulam. No? Mag-comment, mag-like pag ganito ulam. Pero pag ito, hindi. Nahihiya kayo dito. Ako hindi ako mahiya, mahirap na ako. Ganito talaga ang buhay. Sa totoo lang, lalo na yung mga kamag-anak mo, kamag-anak, kapitbahay, hindi talaga nagla-like yan, hindi nagko-comment, hindi nagpapalo, hindi nag-subscribe. Alam mo kung bakit? Takot sila na umasinso ka eh. Malamangan mo sila. Takot sila. Kasi, ang dami kong video.
Sa aking mga kamag-anak, lalo sa aking mga kapatid, sa totoo lang guys, ilan lang ang nag-ano eh, ilan lang ang nag-like, nag-comment. Oh, hindi, pinapanood lang nila ng video pero hindi sila nagko-comment, hindi sila nagla-like, hindi sila, kasi takot sila malamangan. Mabuti pa yung, totoo yung sinasabi nyo, mabuti pa yung totoo, ibang tao. Pero pag sarili mong kamag-anak, ayaw lang mag-share, ayaw lang mag-like, ayaw lang mag-follow, ayaw mag-subscribe kasi takot silang umasinso ka. Di ba? Pero hindi nila alam, pag magkaroon ka, kasama sila. Yun ang ano dun, pagkakamali nila. Ako totoo lang na. Subok ko na rin guys kasi nagsimula akong vlog ha. 2020, 2020, parang 2023 o parang 2023 ako nagsimula eh. 2023 o 2022. Basta ganun yun. Pero, ni isa sa aking mga kamag-anak, ni isa sa aking mga kapatid, walang nag-share sa aking mga video. Totoo yan. Pero okay lang yun. Takot sila yayaman ako eh. Kasi baka hindi ko sila makikilala. Pero hindi nila alam, pag ako yumaman, kasama sila. Yun ang hindi nila alam. Hindi kong mga kapitbahay ko, mga kapatid ko, kamag-anak talaga. Ako marami akong, may mga vlogger din akong pinsan tiyahin. Pero yan mga alam ko mga baguhan yung mga yan eh. Kasi ako guys, totoo lang, 16K followers na ako eh. Pero hindi ako nag-celebrate. Alam mo kung bakit? Hindi ako celebrate. Yung iba, 10K followers, celebrate na. Ako, wala eh. Celebrate ka, wala ko gasto. <laughs> Ano igagasto mo dun? Buti kung nagsahod ka na. Diba? Yan, mag-follow na kayo. <laughs> May ganito na kayo nakikita. Otot nyo.
Kita ko man yun. Mabuti pa ibang tao nakapag-subscribe, nakapag-follow, nakapag-share. Pero yung sarili mong kamag-anak, titignan ka lang. Ano bakit? Takot siya yumaman ka. Pero hindi niya alam, kasama sila sa pag-angat sa buhay mo. Di ba? Huwag kang mag-scroll. Mag-follow ka dyan. Pag hindi ka mag-follow, bababa yung ano mo. Hindi. Tulungan na lang tayo. Tinignan ko guys yung mga ano ko. Kagaya ng earnings. Malaki na rin. Kasi marami tayong violation. Kasi nung mga nakaraang panahon o araw doon, mahilig kasi ako guys mag-share. Tapos, yung palang, yung ako nagtaka din ako kay Meta eh. Magkamali ka lang, violation ka agad, tapos ban ka. Samantalang yung iba naghuhubad, yung panty, bra na lang. Eh, ano yun eh, tawag nitong skandal yun eh. Dapat wala na yun. Pero, inuunuran pa nila. Babae kaya si Meta? Babae o lalaki o tomboy? Kasi bakit nga dumadami ang followers nun? Saka dumadami ang subscriber, dumadami ang views. Milyon-milyon eh. Pag nagpanty lang, nagbra. Samantalang tayo, kapirasong ano lang, violation agad. Sila, walang violation. Ah, alam ko lang, baka kamag-anak niya na yun, no? Baka kamag-anak ni Meta yun. Kaya pala walang violation.
Sa taas kay Gibo. Muhubat, chat-chat. Ito idol, nagdusa pa rin. Ilang halos mag-isang buwan na walang biyahe. Puro sira ang jeep. Na jeep na sana tayong sarili. Problema. Problema pa rin. <laughs> Wala eh. Eh, hindi natin pwedeng ayawan yan eh. Hanap buhay natin yan eh. Diyan nabubuhay ang pamilya natin eh. Tsaka hindi na tayo pwedeng tanggapin sa mga ano, company kasi siyempre alam niyo na, bata na tayo, 48 na. <laughs> 48 na edad eh. <laughs> 48 na edad yung idol nyo. Hindi na kayang tanggapin sa ano yun. Pwede tanggapin, ipakain na buhaya, yung gawing karne norte. Yan o. Ito yung ginawang paksiw ng tuyo oh. Grabe ang paghirap. Sa taas pala niya kay Alan Masbate TV. Yun ba yun? Alan Masbate TV. Vlog. Shout out sa iyo, idol. Ako guys, nainggit ako dyan sa mga kabulresyon, yung vlogger to vlogger. Inggit ako dyan. Gusto kong gagawin kaso lang wala tayong budget. Kaya ako, humingi ako sa inyo ng tulong. Kahit mag-follow, mag-ano lang. Makarating tayo dun. Laki-laki din ito eh. Dalawang piraso nito parang mahigit 2 gramo.
Dami kong vlogger na kamag-anak pero wala suporta sa akin. Takot sila maunahan ko eh. Matagal na akong vlogger kasi walang sahod. Kayo, umpisa pa lang kayo eh. Nag-uumpisa pa lang kayo. Kumbaga wala pa kayo kalangkingan. Suriin nyo guys yung channel ko, Rangkada Kapobre. Makikita nyo dyan kung ilan ang followers ko dun. Kung makita nyo, tapos may alam ka, gawin mo ng paraan dol, para makatulong din tayo sa nangangailangan. Wala pala yan sa views. Kasi may views ako na kulang-kulang 6 million. Akala ko, pag maka-million ka sa views, mayroon ka na. Wala pa. Kaya pag ganyan guys, minsan, sabi ko ayaw ko na eh. Totoo yan.
Mahaba ng video natin. Bea, yung bike, ibasok mo. Bea, bike. Thank you, maraming salamat.